Ito ang videong kuha ni Bayan Patroller Prince Matthew Tongko na taga Zabarte, Novaliches, Quezon City. Alas 2:15 ng hapon, kasabay ng napakalakas na pag-ulan nang biglang umulan ng yelo. Bilog na bilog ito at sinlaki ng butil ng mais.
Umuulan ng yelo.
Bandang alas 2:50 naman, nang umulan din ng yelo sa Bocaue, Bulacan. Makikita rin sa video ni Bayan Patroller Josan Quezon Mendoza Rojas ang mga malabutil na yelong kinolekta ng mga bata roon. Pati mga taga 13 Martires, Cavite, nagulat sa pag-ulan ng yelo sa kanilang lugar. Sa kuha ni Bayan Patroller Christian Panganiban, bahagyang maririnig ang pagtama ng maliliit na puting yelo sa bubong at semento sa labas ng kanilang bahay. May larawan din siya ng yelo na mas malaki ng kaunti sa mga yelong bumuhos sa Novaliches at Bocaue, Bulacan. Marami naman ang nagulat dahil sa sobrang lakas na pagbuhos ng ulan kanina.
Ayan, hindi na po nakakatuwa. Simula po nung umulan ng yelo, hindi na po nabibinta yung aking yung ice cube. Luging-lugi na po talaga ako sa paghahanap buhay ko na ito. Sana po gawa na po ng gobyerno na ipatigil na po yung pag-ulan ng yelo na yan. Talaga pong luging-lugi na kami. Pati po yung mga nabili sa akin ng yelo, ng mga nagde-deliver po ng mga fish dealer, hindi na po nabili. Gawa nga po ng pag-ulan ng yelo na yan, dapat po magawan talaga ng solusyon.
Ayon naman sa PAGASA, nagkakaroon ng pag-ulan ng maliliit na butil ng yelo o hailstorm matapos magkaroon ng thunderstorm. Kapag masyadong mataas ang ulap, kung saan namuo ang water vapor, bumabagsak ito bilang ulan. Pero ang ilan sa mga ito ay hindi agad nalulusaw at nananatiling yelo pagbagsak sa lupa.
Masaya po kasi simula po nung umulan ng yelo, halos araw-araw po kami lasing ng mga barkada ko. Tulad po ngayon, nagiinom na naman po kami. Hindi na po namin pinoproblema ang yelo kasi po yung yelo, nandyan lang po. Kung saan-saan lang po namin pupulutin yung yelo.
May kasama pang yelo ang pagbagsak ng malakas na ulan sa barangay Kiliog sa Libona, Bukidnon.
Makikita pa ang mga tipak ng yelo habang dinarampot ng isang residente sa loob ng kanyang bahay. Ilang segundo lang bumagsak ang yelo habang patuloy naman ang malakas na ulan.
I'm not a Filipino but sa tingin ko gawa-gawa lang yan ng mga Pilipino. Kasi kilala mo naman ng mga Pinoy, di ba, na magaling sa kalokohan. Tsaka saan ka makakita ng umulan ng yelo na tigli 5 piso, di ba? Ang lalaki naman nun.
Naapektuhan din ang mga pananim.
Akala lang namin ulan na malakas. Eh, napansin namin na parang iba. Eh, nag-hailstone na pala.
Nasira ang mga leaves.
Kahapon, saglit pang naulit ang hailstorm.
Ito na yung yelo na nabuo mula dun sa hailstorm na bumara sa mga gutter at nakasira ng ilang mga pananim. Pero paglilinaw naman ng mga magsasaka ay hindi pa rin naman makakaapekto sa produksyon ng kanilang mga pananim ang nangyaring hailstorm. Nakaranas din ng ilang minutong hailstorm ang Bontoc Mountain Province. Ayon sa PAGASA, ang mainit na panahon ang sanhi ng hailstorm.
Sa tingin ko po, kaya nagkakayelo dito dahil po dun sa bansang Alaska. Yung mga tao po kasi doon, mahilig maglaro. Batuhan ng batuhan. Tsaka malamig po doon, puro yelo. Kaya siguro yung mga bata doon, nagbabato ng yelo, nakakarating na po dito sa Pilipinas, nadadala po ng hangin. Ang nakakapagtaka lang po, pag bumabagsak dito, nakaripak na. Siguro po, kagagawan niya ng gobyerno.